tapos Stop mo. Okay. Taposin yan ha. Mamaya, Stop mo. Ano stop? Tapos na sa pagluluto ng riyang woods. na kailangan. Iba naman sa mukhang opener mo. Hindi. ko, assistant ko sorry, sorry

isang pack ng marshmallow. Mga kagumitan na kailangan, mixing bowl, spoon o spatula, plate o tray, plastic gloves. Ang box sa pagluluto. Ihanda ang mga sotap. Maghanda ng mixing bowl at ilagay ng remote trapper gloves at condensed milk. Hindi magtitira? Magtitira ba? और तो लूँ इन ग्रहण प्राप्त करने के लिए नुकसान नहीं है परेशान हूँ नहीं नहीं तो आई मुझे कोई नहीं करना था है ज्ञानों ग्रहण प्राप्त करने के ना मिक्स Subscribe subscriber ba? Tama. Ilan? Stres Pero yung most good sa'kin sa e no. si Liv, yung boxing niya. Hindi ko pa kakain. Ang dami na. Ano? Luce. Ang libo. Ilan? Ang libo. Luce niya ito. to. Ikaw wala yung pag-galyo. Wala yung pag-galyo? Meron?

Itagdag yung <laughs> marshmallow. marshmallow, gamit lang iyong kamay o spoon, ihalo ang marshmallow sa spoon. <laughs> Kung gumagamit... Hindi mo sila tag-iisa na may magawa. Oh. Sayang naman ang pagkakamanan mo. No? Dalawang kamay sila na may plastic. Pwede mo na silang isama. Hindi nakapit sa ano? Oh Lord, mga loob, lahat sa dito naman may katuloy. mixture. Gamit yung Kumuha ng mixture. Gawa ng mga tropa. Bosa eh, kinukuha na ni Lord. <laughs> Three groups ng pala, ano?

si halin. Tumong tinibit, tumibit, tumibit na ulit. O ikinunot din. Diyan din. Ginaad na ba? Lagi <laughs> ba lahat ng ganun para hindi na nasaktan? Oo. Pero hindi pa. Kasi may mga totoong kailangan pa ba? At siyempre ako dalawa pa. 250. Tayo pa. Pa-pa. ang sige ba. Bato mo ako dito sa. Teka, naku niyan ka ra. Oi, bigay niyo kayo. Oi, bigay niyo ng ginawa mo, ha? Ano 'to? Ano madumi. I-mote mo dito. I-mote mo. Okay na po. Teka tapusin na 'yan saileen din. Mas madali lang sa kalinaw. Sino daw 'yung may gusto ko pagsasalagay marshmallows? Ano? Sa

We <laughs> done. Okay, last group, <prove> my proposal. <laughs> Yay.